Pupuntahan natin si Kuya uli, no? Ito ang daan papunta sa kanila, aray. Ito pala ron. Kaya tingnan natin kung sino yung mga tao na nandun. Grabe. Ngayon ko lang nalaman mga kaibigan, patay na pala si Kuya yung ating pinuntahan ng isang araw. Ayan. Burol nila kagabi. So ipagdasal na lang natin si Kuya, makapag-abuloy din. So dalhin ko muna dito yung mga damit na dala ko kay ano, kay Eugene. Sige, tika, tingnan ko muna rito. Diyan muna kayo. Patay na pala si Kuya. Eugene,
Po.
magandang umaga.
Magandang umaga rin po.
Namatay na pala si Kuya.
Opo, nung ano.
Maraming mga nakapanood kay Kuya yung interview ko sa iyo. Ang plano ko nga, may mga dala akong mga damit dito. Teka muna ha. <clears throat> Wait. Wait. Ayan. Meron akong mga dalang damit. Dadalhan ko sana kayo kaso nagulat ako pagdating ko rito. Patay na pala si Kuya. Teka. Dito natin ilagay yung camera. Mahirap yung wala akong kasama. Sige, dito lang tayo.
Opo.
Tayo ay tinanggal-tanggal ko pa <laughs> nandun sa ano. Ano ba yun? Nagulat ako pagdating ko rito. Ito may kumot. Yung baka kailangan mo yung sombrero. Teka. Yan. Mag-uupo ako sa iyo, interviewin kita. Nung isang araw, ako pumunta <laughs> rito, di ba?
Mhm, nung
Grabe. Wait ha, medyo tagilid yung camera natin. Meron ako nakausap ng kagabi, gising ako alas dose.
mahirap.
Napanood niya, taga Canada siya, Pilipinas siya. Ngayon, napupunta ng November, March twelve dito. Magdala raw ng tulong. Nagtatanong sa akin kung ano raw ang pwedeng itulong. Sabi ko, siguro gamot. Tapos mga pagkain. <laughs>
Sir, kung huwag mong anuhin.
Oo. Grabe, teka. Magbigay ako ng tulong sa iyo.
Iba hindi ko. Ah.
Ito.
Ayusin mo. Ayusin mo.
Ito na lang ang may itulong ko kay Kuya. Hindi ako nakaabot kay Kuya, pero ipagdadasal ko na lang si Kuya sa ano niya.
Opo.
Pasensya ka na dito sa aking kunting tulong na naiabot sa iyo.
Salamat po.
Tapos yung ilang mga damit. Ayun. Kailan namatay si Kuya?
Nung nung Biyernes
Teka, huwag ka dyan.
Huwag ka dyan.
gabi, alas dose,
Ipal kay.
Kagabi, alas dose.
ng Biyernes pa po, ang gabi.
Ah, ngayon ay linggo. Ay, oo, pa ano na ngayon?
Opo.
Pangalawang araw na.
Opo.
Bali, magpapangatlo na nga, ano? Yun. Kaya pala sabi kong gano'n, parang hinihila ako rito. <laughs> Sabi kong gano'n. Kaibigan ko yan si Kuya. Palagi kami nagkukwentuhan yan pag bibili ng kamatis sa bahay.
Oo. Ah, sili.
Mga sili, yan, mahilig sa sili si Kuya.
Yan ang paborito ni sili.
Ayan. So, tutukan natin ng camera yung kabaong ni Kuya. Kuya Gayen. Ayan si Kuya Gayen. Naka, ano na ba to? Nakakuha na kayo ng death certificate?
Hindi pa po, sa Lunes pa po.
Ah, sa Lunes pa.
At walang ano po eh. Bukas na ano.
Ay, oo, linggo ngayon. Tapos Sabado kahapon, ano?
Opo.
Mabuti naman nakakuha agad kayo ng kabaong, no?
Ay ano, doon sa kapitan na
Bigay ng kapitan.
hindi po lang lumakad yung kapitan ng Kalawis, Kapitan Alan.
Ay, hindi yung kapitan ng ano, San Jose.
Hindi po.
Diba sakop tayo ng San Jose? Hmm.
Doon po sila lumapit yung bayaw ko eh.
Hmm.
Pwede pa rin kayong humingi ng tulong sa ano sa ating barangay.
Opo.
Saka sa ano siguro D S W D kasi si Kuya ay ano eh, senior citizen. Yung baka pwedeng ano, humingi ng tulong doon
Lalakad nga po sila sa ano, Lunes.
sa Lunes na.
Opo, at gawa nga po ng ano ang ano eh, sarado ang
Oo. Pwedeng patingin ng ano ni Kuya.
opo.
Marami nakapanood dito eh, yung video na uh, in-interview ko sa iyo. Nakaabot nga sa Canada.
Yan na, ayos to.
Ayan si Kuya.
Ginagalaw. Kay Gino, ginagalaw pa.
Huwag mo na gada.
Eh, salamat.
Salamat po, kuya.
<laughs> Solve na solve ha. <laughs> Sige, sige, sige.
Salamat po.
<laughs> Ito mga kapitbahay ko rito. <laughs> Ayan.
Ala, ano yun?